PastorJeff, bilang isang Kristiyano, alam kong tinuturo ng Biblia ang pagiging mapagbigay, lalo na po sa mga nangangailangan. Pero paano ko ipagpapatuloy ang pagtulong sa iba kung nagkaroon na ako ng trauma nang minsang nagmagandang loob ako? May kaibigan ako na nangailangan ng pera pampagamot ng kanyang nanay na may sakit. At dahil nagipit, kinailangan niyang mag-loan sa S S S. Pero nagkulang ito kaya nakiusap siya na kung pupwede, mag-salary loan sa bangko. Pero siya daw ang maghuhulog buwan-buwan. Matagal ko nang kilala ang kaibigan na ito, kaya tiwala ko sa kanya. Isa pa, wala na siyang ibang malapitan at naaawa ko sa kalagayan ng kanyang ina kaya naman tinulungan ko siya. Nakapag-loan ako sa bangko ng three hundred thousand pesos at kailangan ko na itong mabayaran ng nasa twelve thousand pesos sa loob ng tatlong taon. Naging maayos ang usapan namin ng kaibigan ko. Nangako siya na hindi tatakasan ang utang niya lalo pat sa akin nakapangalan ang loan. Nung unang limang buwan, regular naman na nakakapaghulog ang kaibigan ko. Hanggang sa minsan ay nalilate na siya ng bayad dahil nagkaproblema siya sa pinansyal. Hindi naman ako nabahala, Pastor, sapagkat alam kong tapat ang aking kaibigan kaya nagpatuloy na lang ako sa araw-araw na buhay na hindi chinecheck kung regular ba siyang nakakapaghulog. Hanggang sa isang araw, tumawag yung bangko at sinasabing tatlong buwan na daw na hindi nakakapagbayad ng aking loan. Sinubukan kong tawagan ang kaibigan ko pero nagulat ako, nakablock na ako sa kanyang telepono at sa social media. Dito na nga nagsimula ang problema ko sa pera. Ayaw ko magkaroon ng bad record sa bangko dahil may balak akong mag-housing loan sana. Kaya napilitan akong bayaran ng utang sa bangko na hindi naman po ako ang nakinabang. Two years ko nang binubuo ito, Pastor. Pinagkakasya ko yung maliit na sweldo ko bilang isang sekretarya. May mga pagkakataon na pinag-aawayan na namin ng mister ko ang sitwasyon na sinasabi niyang hindi ko daw napag-isipang mabuti bago ko tumulong. May ilang beses din na hindi ko nabili ng uniform sa school ang anak ko dahil pinambayad ng utang ang sweldo ko. Tatlong buwan na lang po matatapos na ang bayaran sa loan. Samantalang yung kaibigan ko na tinulungan ko, hindi na po muling nagparamdam sa akin. Pero nabalitaan ko, noong minsan, nagbakasyon pa daw sila ng kanyang pamilya sa Bohol. Matapos ang masalimuot kong karanasan, ngayon may kamag-anak ako na humihingi ng tulong para ipang-tuition sa kolehiyo. Umuutang ulit sa akin, Pastor. Pero wala na kasi akong tiwala sa iba. Kaya tumanggi na akong tumulong. Natatakot po kasi ako na matakbuhan muli at mag-ugat na naman to sa mas maraming problemang pinansyal. Pastor, kasalanan po bang tumanggi sa humihingi ng tulong? Nakokonsensya ako na tumatalikod ako sa nangangailangan pero anong gagawin ko kung hindi mabura sa aking isipan yung masamang karanasan sa aking matalik na kaibigan na hindi na binayaran ng utang?
Anong say mo, Brad?
Jessa, okay, makinig ka Jessa, naintindihan kita. Hindi madali pinagdaanan mo yung trauma na ikaw ang nagbuno ng kung ilang taon niyang uh, binayaran mo na yan. Iniwan niya sa, alam mo yon, yung pagkakaibigan niyo, yun ang naging ending. Hindi lang ito usaping pera, Jessa. Ito ay usapin ng trust o tiwala. Pagiging mabuting tao. At uh, alam mo yon, uh, parang binetray ka ng kaibigan mo, nilaglag ka, ikaw nagbayad ng uh, sangkatutak na utang. Kaya para sa tanong mo, kasalanan ba ang tumanggi? Ang sagot ko, hindi. Okay, kaya ang pagtanggi ay hindi palaging kawalan ng pagmamahal. Sabi sa Kawikaan twenty-two, twenty-six hanggang twenty-seven, ito'y warning sa'yo, Jessa, huwag kang mangangako na magbabayad sa utang ng iba. Dahil kapag hindi ka nakabayad, kukunin nila pati ang higaan mo. <laughs> Ito po ay isang uh, kawikaan na two thousand plus years na po itong isinulat ni uh, King Solomon. And yet, totoong-totoo po ito, huwag daw kayo mag-co-borrower. Ang pagmamahal po ay hindi laging pagbibigay ng pera. Minsan, ang tunay na pag-ibig ay kayang magsabi na hindi. Kasi baka ikasama mo pa yan. Hindi lahat ng tulong ay tama sa lahat ng panahon. Katulad ng nangyari na yan kay Jessa. Pangalawa, si Jesus nga marunong din tumanggi. May mga tinanggihan siya uh, na, na nanghingi rin ng tulong sa kanya. May mga tao na nanghingi ng himala pero hindi niya pinagbigyan. So, kasi nga, ina-assess din ng, ni, ni Jesus kung ano ba talaga intensyon ng mga tao. Pangatlo, may hangganan ng sakripisyo, Jessa. Ang pamilya mo ang primary responsibility mo. Sinabi rin niya sa First Timothy five eight, kailangan sa immediate family ka talaga dapat nagpo-provide. Kung may excess, siguro, doon ka lang pwedeng tumulong sa iba. At pang-apat, magpatawad pero maglagay ka ng boundaries. Ang pagpapatawad ay utos ng Diyos, pero yung pagtitiwala, ini-earn yan mula, mula, muli sa'yo. Okay? Forgiveness is given, but trust is earned. So yung mga kamag-anak mo mangungutang sa iyo ngayon, malamang, kung ako sa'yo, Jessa, pagpaliban mo muna, okay? Uh, sa traumang dinanas mo, magdasal ka muna bago ka tumugon ng tulong sa iba. Kaya ito, Jessa, ang payo ko lang sa'yo, ang pag-ibig ay hindi bulag. Marunong itong kumilala kung kailan dapat tumulong at kung kailan dapat tumigil upang hindi mapahamak yung sarili mo at yung tao rin hindi mo matolerate kung sakaling hindi naman talaga marunong humawak ng pera. So again, Jessa, Kawikaan twenty-two, twenty-six hanggang twenty-seven, huwag kang mangangako na magbabayad sa utang ng iba. Dahil kapag hindi ka nakabayad, kukunin nila pati ang higaan mo. Yan ang warning ko sa iyo, Jessa, at sa mga nakikinig. Lord, maraming salamat sa buhay ni Jessa. Napakabusilak ng kanyang puso sa pagtulong. Pero Lord, again, dapat Lord, may wisdom din. Hindi lahat na nanghihingi ng tulong ay tinutulungan. Dahil minsan nakakasama pa ang aming tulong sa mga taong gusto namin tulungan. May ibang paraan naman, Lord, para tumulong. Ang dasal ay napakahalagang tulong sa isang tao na nangangailangan. Hindi naman kailangan laging pera. Salamat, Lord, sa wisdom na binigay mo sa Biblia upang matugunan ang problema ni Jessa.
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.